Isasabay natin siya dito. Yan. Dito natin uunahin. Tapos, sasalpak na natin to doon. Yan. Ito, nalinis na natin. Okay na yan. Tapos, ito, diretso na to doon sa loob. Gawa ng yan, pag sinalpak mo ganyan, lapat na lapat yan. Good day mga boss. So ayan, um, magpapalit tayo ngayon ng oil seal. Ali, dalawa mag ang oil seal nito mga boss. Ang tagal ko na yung tornilyo nito, apat na tornilyo, hugutin na lang natin. Yan, para tayo ay hindi magtagal. Ito, kailangan lang natin ay makita kung paano magpalit. Ang dahilan natin kung bakit kailangan natin magpalit ay yan, nababasa na yung ano, ating crankcase. Nababasa pati yung magneto. Magiging dahilan yan para hindi na andar ang ating motor pagka minsan. Kaya basang-basa siya. Sabihin ay naglilik na talaga ang kanyang langis. So ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin ang magneto at ang oil seal niyan ay nasa likod. Kailangan mer mga boss, meron tayo nitong puller para maluwagan natin yung magneto. Pero kailangan muna natin ng fourteen para luwagan natin ang ring bolt. fourteen millimeter yan mga boss. Wait lang, lalayo natin ng kaunti. Baka, baka mapukpok kayo.
Kontra.
Yan, ganyan.
Kontra.
Hindi na, ganito yan. Hindi ko yan, uh, hindi na ako nagkokontra dyan. Hmm.
Loob na to.
Ganyan yan. Hindi yan kailangan ng higpit na higpit. So, luwagan natin to. Tapos matatanggal na. Pero wag muna natin ididiretso. Lalagay muna natin itong puller. Lagay natin palabas para hindi siya tumukod. Tapos papasok natin. Ganyan. Kung paano natin ginawa yung ano, pagpapalit ng Bendix drive, ganun din lang mga boss ang proseso nito. Kaya lang, ang magkakaiba lang ay yung papalitan natin. Ano, labing-siyete? Wala dito yung labing-siyete.
Ano, hindi pokpok din.
Mm-mm. Ayan, luwag na. Mm.
Oh.
So ayan, tatanggalin lang natin yung tungkol niyang ito mga boss. Ito, ayan. Madali lang siyang tanggalin. Yan, para, kaya naman natin to tinanggal, para pag hinugot natin to, hindi, ibig sabihin eh, pag ipinasok natin mamaya yung oil seal, ay hindi siya madamage. Ganun din sa paglalabas.
Hindi online.
Yan. Tanggal yan. Tapos, tatanggalin natin tong snap ring.
Gamit ang
Wala. Pag hindi natin ito tinanggal, hindi natin matatanggal ang, lalayan nyo lang ng kamay at baka makatalsik. Yun.
yun lang yun, wala pang yun.
Wala. Tapos, tanggalin natin yung G's. Ah, eight pala, sorry. Mm. Ayan. Pagka natanggal na natin yon, pwede na natin itong hugutin. Kasama to. Dahil hindi natin yan mahuhugot ng hindi kasama. Up, yeah. Sabit. Up. Mm-hmm. Yun. Tapos, tatanggalin natin tong oil seal na to dahil dito nagli-leak. Yan, kita niyo yan. Yan, may leak. Close up natin. Hmm. Tatanggalin natin siya ng, pwede namang, yan, ganyan lang. O, tanggal. Ganyan lang kasimple. Uh, hindi siya masyadong uh, marikotitos tanggalin. Hindi mo na kailangan tanggalin to. Dapat tinatanggal to eh. May Phillips screw yan dyan malaki. So tayo hindi na tayo nagtanggal. Pwede siyang sikwatin. Tapos yung isa ganun din. Sisikwatin din natin.
Nasa sprocket. Bali dalawang papalitan natin eh. Ito, kung kaya natin kalasin dito. Hindi kaya, matigas. Lilipat natin. So dito tayo. Ilapat natin para masikwat natin ng ayos. Oh, tanggal. Yan, ganun lang. Yung ginagawa ko dito, katulad din ng pagtatanggal ng oil seal sa fork. Yan dito. Ganun din ang ginagawa ko. Ganito ang ginagamit ko pang sikwat. Hindi Phillips screw dahil yung Phillips, ah, yung flat screw. Dahil yung flat screw, pwede niyang masira yung pisngi ng lagay ng oil seal. So, pag nasira mo yan, ay maglilik din yan dyan. Kaya kailangan ay ito na lang dahil wala itong talas. Oh. So, ayan. Nakalas na natin. Ang gagawin ko na lang ay bibili ako ng oil seal. Kaya naman natin to kinalas muna para makasiguro tayo ng sukat ng oil seal na bibilhin natin. Dahil nandito yung kanyang part number, kaya kailangan din natin yan pagka tayo nagtanong para hindi tayo mahirapan. Kahit hindi na natin itanong kung anong brand, eh, titingnan lang yan, alam na yan kahit replacement. Pero kung may mabibili kayong original, mas maganda. Pero kung wala, pwede na yan kahit na replacement. Basta masipag lang kayong magpalit. So ito, dadalhin ko lang to. Tapos bibili muna ako. Wala tayong stock dito eh. Okay mga boss, at nakabili na tayo, replacement lang. So ang gagawin natin dyan ay ganito. Um, isasabay natin siya dito. Yan. Dito natin naunahin. Tapos sasalpak na natin to doon. Yan. Ito, nalinis na natin. Okay na yan. Tapos, ito, diretso na to doon sa loob. Gawa ng yan, pag sinalpak mo ganyan, lapat na lapat yan. So ayan, nakapasok na siya. Tutulak pa natin para hindi lumapat dito yung oil seal. Ano, pagka hindi natin tinulak pa yan doon paloob, lalapat yan. So konti pang tulak.
So ayan, okay na, hindi na nalapat yung goma. Ito, itong gomang ito, dapat hindi dito nalapat dito. Tsaka may groove pa dito. Dapat nakalubog siya para hindi lumapat dito. So okay na to. Susunod naman natin ay itong isang oil seal. Diyan na din lang natin isasalpak para may guide tayo. Yan. Pwede din naman sa labas, bahala kayo kung anong gusto nyo. Pero ako, komportable ako dito na dito na lang sa loob.
Ano yun? Kailangan dapat na dapat na.
So, dapat nakalubog din yan. Gawa ng nagtatama din yan pagka hindi
Ito, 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 ito. Okay.
nagtatama din yan pagka hindi mo nilubog. Yun. Okay na. So, ganun lang. Tapos, hugutin na natin. Ibabalik na natin ang ano natin to.
Ito ga. Oh, ma, ba, ba. Parang mixi. Hindi pala.
Okay na to, nalinis ko na din. Kanina basang-basa. Pero ngayon ay nalinis na natin. Salpak na lang. So ito, may apat tayong tornilyo. Magkakaiba ng sukat. Itong mahaba dito sa ilalim. Itong isang mahaba dito. Itong isang medyo mahaba din dito. Itong pinakamaiksi dito. Tapos,
Otso.
masarap. Tapos, hahapitin natin ng otso. Okay na. Start!
Whew. So, ganun lang kadali mga boss. Madali para sa akin dahil maalam ako. Pero para sa inyo mga boss, ito muna, patay ko muna to. Para sa inyo mga boss na sadya namang uh, para sa inyo itong video ito para magkaroon kayo ng idea kung paano magkaroon ng kaalaman tungkol sa pagpapalit ng mga piyesa-piyesa ng ating motor. So, ganun lang. Ngayon ay natapos tayo sa pagpapalit ng oil seal ng sprocket ng starter. Actually, tinatawag to sa ibang mga paggagawa na um, oil seal ng magneto. Pero hindi siya sa magneto eh. Doon siya, mas malapit siya sa oil seal ng
Sprocket.
sprocket ng starter. Doon siya malapit, bali dalawa. Hindi talaga sa magneto. Tapos, uh, yun. Dahil nakita nyo na ngayon kung paano magpalit. So, siguro kahit paano, magkakaroon na naman kayo ng lakas ng loob kung paano magpalit ng oil seal o kung paano gumawa. Lakasan nyo lang ang loob nyo, huwag kayo panghinaan ng loob, huwag kayo matatakot na gawin ng inyong motor. Basta't uh, may mga guide naman tayo kung paano. Halimbawa hindi kayo sigurado, unti-unti lang, huwag nyong bibiglain. Tapos ilakas ng loob dahil sarili nyo naman yan. Ang mahalaga sarili nyo dahil para pagka nagkamali kayo, walang magagalit o walang maninisi sa inyo. O walang, wala kayong masyadong ibang pananagutan, sarili nyo naman yan. Basta lakas lang ng loob. So may guide naman, yun lang yung uh, susundin natin. So maraming salamat mga boss. At uh, Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. thirty-eight thousand subscribers na po tayo. Maraming salamat po sa inyong uh, pagtitiwala. Patuloy pa rin po akong gumagawa. Patuloy pa rin po akong gumagawa ng video para sa inyo. Para mas patuloy pa rin kayong um, magkaroon ng idea. Basta huwag lang kayong titigil. So ayan. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Bye!